Yan, welcome to my channel mga kaibigan. Nagpalit tayo ng panel sa isang 32 inches Fukuda. Ito yan mga kaibigan. Fukuda. So nung palitan natin, baligtad. So, try natin na i-program doon sa panel setting niya. Ayan. Program natin. So susubukan natin i-program doon sa panel setting. So, doon natin kinukuha ito sa 1147. Susubukan natin kung makukuha sa 1147. So pinipindot natin dyan yung menu. Menu. So naka-menu na siya. Ito yung menu niya. Menu 1147. Ayan. Ito lumabas na yung pinaka-data niya. Yung service mode niya mga kaibigan. Ayan, baliktad. So kung hindi nyo na makuha sa unang try, subukan nyo rin na ulitin. 1147 yan. Bali, pindutin mo muna yung menu. Ayan, menu. Tapos 1147. Ayan, 1147. So minsan kailangan pindutin din yung 1147 tapos menu. Pero nakuha natin sa, unahin natin yung menu. Siyempre buhayin muna natin. Tapos pindutin natin yung menu 1147. Punta na tayo rito sa up and down ng service mode niya. Ayan. So punta tayo dito sa panel setting. Ayan, panel setting. Tapos ayan, baba tayo rito. Panel setting. Tapos enter natin. Ayan, enter natin dito. Ayun. So punta natin yung mirror. Ayan yung mirror. Oh. Mirror. Baba tayo ulit. Baba tayo. Down, down, mirror. Ayan. So enter tayo. O kahit di tayo mag-enter pala. Itong arrow na lang na left and right.
Ayan. Ayan. Up, down. So sa ano, yung mga basic TV, bali ano kasi to eh, Smart TV. Ayan, Smart TV siya. Meron siyang Facebook, YouTube, Netflix. Sa basic TV meron siyang mirror off, dalawa lang. Ito wala siya. Bali nakalagay left, left, right, mirror. Ayan, ulitin natin. Ayan, mirror. Ulitin natin. Left, right, up, down, normal. So subukan natin sa normal. So ayan, normal. So, pindutin natin siguro yung okay or para sigurado. Pero kahit hindi na pindutin, pero para tayo sigurado na magpo-program, pindutin natin yung okay dito sa gitna ng ano, remote control dito. Dito. Pindutin natin. Tapos i-unplug natin. Unplug natin kahit hindi na patayin. Kahit hindi na patayin dun sa remote. Diniretso natin i-unplug. Ayan. Ilagay ulit natin. I-plug ulit natin. Saksak natin. Ayan, nag-standby na. Bubuhayin natin sa remote. Try natin kung nag-normal na yung... O yan, okay na. Ayan mga kaibigan. So wala kasi siyang mirror off pag yung basic TV. So okay na siya mga kaibigan. Doon lang ilagay sa normal. Tapos i-unplug. Ayan, mga ilang minuto lang o segundo lang. Kahit wala pang 1 minute, mga 30 seconds, i-plug mo na lang ulit tapos buhayin. Yan, okay na siya mga kaibigan. Ang ating smart TV na Fukuda, 32 inches. Ayan mga kaibigan, na panormal na natin. Nabaliktad yung picture niya. So maraming salamat sa panonood at sana nakapagbigay ako ng idea. Pa-like na lang at pa-subscribe ang ating channel para updated kayo kung sakaling may bago tayong upload. Maraming salamat mga kaibigan.